Ayan, okay yung mic natin. Kasi ilang beses ako nag-video, nag-record, walang sound. Kaya ito sinisigurado ko nang may sound tayo para hindi sayang yung video natin. So, ito nga pala yung ating bagong gawang barrel band. Kaya sabi ko sa inyo, lahat ng request kapag uh, ano, binibigay natin. Ito po ay sa Shopee. So, twenty-two millimeters yung kanyang barrel. Yan, tapos four millimeters yung kanyang uh, clearance, yung gap na between tank at saka yung regulate, ah, yung barrel niya. So, malamang nito, naka-shroud itong barrel nito. Ang shroud niya is twenty-two yung outer, uh, malamang twenty yung inner. So, kung ang kanyang barrel is fourteen, malamang yung fourteen eh. So, meron siyang six millimeters na space doon sa loob, sa kahabaan ng barrel ng tube. So, pagkatapos, ito pa yung isang ano niya. Uh, gusto niya ganito. Siguro, uh, mas okay sa kanya yung nakaipit talaga. Kasi pag hinigpitan mo to, hihigpit yan sa tank. Yan, hihigpit yung, mahigpit yung kapit sa tank nitong barrel band. So, mas maganda kasi ito, may ipitan mo rito. Tapos, hindi nakatusok. Hindi nakatusok doon sa tank. Yung ano, unlike dito, dito sa taas, Allen bolt yan. Kaya nakatusok siya sa, kung shroud yon, magsasapin siya ng konti. Tapos, uh, yung plastic na medyo, ano, yung hindi lulusot yung, yon yung gagawin niya. Unlike dito, naiipitin niya lang talaga. I-grip niya yung tank. So, yan yung request. Although hindi ganito yung naka, ano, bilog lang, tapos tornilyo. Ilagyan na natin ng ganito. So, sa mga darating na panahon, siguro nga mas maganda yung ganitong barrel band. Yung nasa ilalim yung bolt niya. So, ayan. Buksan ko nga yung ano ko. Uh, buksan natin yung YouTube para makita natin may nagpapa-shoutout kasi dito na isang, hindi ko alam kung subscriber <laughs> natin yan. So, nagpapa-shoutout siya. Ah, uh, yan, shoutout kay Sir uh, M J Fishing Adventure. Yan. From Agno, Pangasinan. Shoutout sa iyo, sir. Uh, visit nyo rin po yung kanyang Uh, yung kanyang YouTube channel. Alam ko ito, nagbablog din to eh. Kasi oh, may picture yung ano, M J Fishing Adventure. So, yun po yung pangalan ng channel niya, yung pangalan niya dito. So, hanggang dito na lang. Pinakita ko lang sa inyo sa kaya kagaya ng sabi ko doon sa huling video. Ah, uh, pwede naman nating magawa according to specs yung gusto nung kagaya nito, sixty millimeter yung sixty millimeter yung tank, twenty-two millimeter yung size ng barrel, ayan, tapos yung four millimeter yung kanya. Nagagawa naman natin. Ito po ay T six alloy, anodized na rin. So, uh, green anodized, yan. So, kapit na kapit ang anodized niyan, kaya matibay talaga yan, hindi siya. Kapag na-anodize mo na kasi, hindi mo yan mapapalitan ng kulay unless pinturahan mo na lang. Kasi hindi na yan matatanggal. Maliban lang kung kakayurin mo, yan, sa sander mo yan, maalisin mo yung ibabaw na may kulay, aluminum na may kulay, sasanderin mo yung, ano, hanggang sa lumabas ulit yung aluminum. Ewan ko lang kung tatalab yung kulay kapag kinulayan mo ulit. Pero ito, kapag uh, ginawa mo, lalagyan mo, papalitan ng ibang kulay, hindi mo papalitan. Mag-aano lang siya. Uh, babalik at babalik ulit dito. Pagkakatapos ng anodize, ng process ng pag-anodize, babalik siya ulit ng babalik kung anong kulay ito. Kasi kung ano na yun nandyan na, yan na. Hindi na yan mapapalitan. Maliban lang yun nga, isasander nyo. Pero hindi ako sure kung tatalab pa rin yung anodize doon sa aluminum niya. Pero siguro tatalab naman yan. Ewan ko lang. Hindi ko pa nasubukan <laughs> magpalit ng kulay ng anodize. So hanggang dito na lang po. Mabuhay po kayong lahat. At ayan, asahan nyo, palagi na tayo magbibideo ulit. Kasi yung mga ano, hindi ko nabibideo. Uh, kung makikita nyo dito, napakarami ko pang for edit na hindi ko na naasikaso. Kaya yung iba nakakalampas na hanggang sa makalimutan ko na, hindi ko na iba-vlog yung mga ginagawa kasi medyo busy po talaga tayo. So hanggang dito na lang. Maraming salamat po sa inyo lahat. Mabuhay po kayo saan man sulok kayo ng Pilipinas at sa ibang bansa. May mga nanonood din po. Mabuhay po kayong lahat. Ingat po kayo palagi at palagi tayong uh, palagi na tayo mag-upload ng video ulit. At yung iba ay tutorial, babalikan natin yung mga nakaraan na video natin para maano natin kung doon kung nasaan yung kulang.